Hello mga loves! Good afternoon! So for today's video mga loves, nagluto tayo ng alamang. Alamang na may pork o pork na may alamang. So ito yung ating ingredients: garlic, onions, alamang o salted shrimps. Then maglagay tayo ng tomato, chili, at half kilo ng pork belly. So yan mga loves, lagyan lang natin ng tubig ng mga one cup hanggang magmamantika ito mga loves. So hindi na tayo gumagamit ng mantika nito mga loves, kasi yung pork ay magmamantika. Yan. At ito yung ating gagamitin para magsaute sa ating mga sangkap, mga sahog. So ngayon mga loves, kitang-kita nyo naman, nag-brown na siya at sitsaro na. Pwede nyo nang ilagay set aside at ilagay na natin yung garlic, minced onions, at then pag mag-brown na itong garlic at onions, pwede nyo na ilagay ang tomatoes. At then, i-mash nyo yung tomatoes. At yung hipon, hinuhugasan ko at straining. Ilagay na natin ito mga loves. Kumusta po kayo? Salamat sa panood ng aking video. Luto time. Andito naman tayo sa kusina. So ayan mga loves. Maglagay lang tayo ng two tablespoon vinegar para hindi agad siyang ma... ano ba yun? Hindi siya magstay ng at least one month. At one cup of brown sugar. Masarap pag ano, brown sugar. Pwede naman white sugar. Then, ilagay nyo na ang pork. Fried pork. So, ayan mga loves, mikos-mikos. At hanggang luto na siya mga loves. At ngayon, gumagawa ako ng pinakbit. Sarap ng kumain ng pinakbit mga loves. Kasi perfect ito kasi may alamang ako mga loves. At meron akong isda ditong tilapia at pork. I, ano ko ito? I-fry. I-fry ko to kasi may pinakbit tayo mga loves mamaya.
So, ayan. Waiting na po yan sa ating mga gulay. Sarap yan para sa ating pinakbit at ang alamang. Mm. Bibili ako ng mangga mga loves, yung hilaw na mangga. Sarap ito. So, ito lang yung aking ulam, pinakbit na may alamang. At magmukbang tayo ngayon mga loves. Salamat po sa lahat nanood lagi sa aking video. For those not yet subscribe this channel, don't forget to subscribe, like, comments, and share. So, ayun mga loves. Luto na ito mga loves. May kunting sabaw lang kasi masarap pag may sabaw, masarap sa kanin. Parang ako lang kakain ito mga loves. So, let's eat!
Hello mga loves! Kumusta po kayo? Ayan, nagluto na po ako ng pinakbit na may alamang. Ayun, sarap nito loves, mga loves. So, kainan na mga loves. So, let's pray first. Jesus name, amen. Gutom na gid kayo kay gikan pa sa work. Magluto pa ta kay wa man tay may diri ah. Ya, mga mga na ta mga loves kay ga kuan ga sani gakutoy. Gutom na kayo. So, man ako ang luto mga loves. Init pa kaayo ni siya. Pwede pang inita. Hindi magkutsara kay magkinamorts. Ngaon pinakbit. Ang wala diri ay kay okra. Inita. Mm. Nakapinakbit ko sa una, um, I don't know what month. Walay alamang. Karon na na alamang. Mm. Lami. Mm. Sarap. Mayo gani kay nakabili ako ng ano, squash.
Sarap ng alamang ko kasi may pork. Sarap. Pwede lang ulamin isang taon. No, isang buwan. Init. Ngaon, kumusta kayo mga loves? Salamat sa mga subscriber ko dyan na laging nanood sa aking mga video. Patuloy lang po sa pagpanood ng aking video kasi pag ano, after work, after kong kain, talagang nanood ako sa mga video nyo. Ako, hindi lang ako makapag-upload everyday kay trabaho man. Sa, ano, kahit masawa tayo ng afam, na hindi pwede laging humihingi sa kanila kasi kunti lang talaga yung ano dito kasi ang mahal ng mga bilihin. Yung pagbayad ng apartment, gasolina, mahal ang gasolina. Walang ano, wala ding libre dito. Diyan, makahingi ka man ng sabaw. Uh, sabaw, pahingi ng sabaw. Dito wala no, may bayad ang sabaw. Diyan, makapanibo pa. Pag walang bigas, at punta ng kapitbahay. Pahingi ng bigas. O pahiram. Ano ba? Pahiram? Dito, hindi ka maka, uh, ganyan. Ang maganda dito, yung mga damit, mga damit nila or mga gamit, mayroong container dito sa, ano, sa, mayroong container dito sa labas. Kung ayaw mo na yung gamit mo, kahit anong mga gamit, lagay mo lang doon. At mayroong mag ano, yung mga mahirap, mayroon din mga mahirap dito. Yung mga hindi taga dito din. Din pumunta dito. Ayan. Ayaw na bumalik sa kanilang lugar.
Dito kasi, kung mayroon silang mga giba, hindi nila inaayos. Kumbaga, itapon na nila yung mga furniture, mga T V, tapon na nila. Sa atin, ato pang ano, ano ba yun? Ayusin pa ba? Ayusin yung upuan or lamesa, ganun. It, dito, yung mga sirang T V nila, tinatapon na nila. Sa atin, dalhin pa natin doon sa, ano ba yun? Yung sa shop. Mga tao dito, tama-tama lang yung pera nila. Pero, sa mga gamit talaga, pag hindi na nila gusto, itapon na. Ayaw nilang i, na, imbak. Ambak, iimbak. Kasi mapuno na doon yung ano. Kasi mga apartment dito, maliit. Hindi gaano ma, hindi gaano kalaki. Kung gusto mong may apartment na, ano, apartment dito talaga, ano lang, balkon. Kung makabili ka man ng bahay dito, malayo sa city. So, meron kang garden, pero malayo lang talaga sa city. Pwede kang mag-, maglagay ng, ano ba yun, storage. Dito sa kanila, pag, ano, ayaw na nila, ilagay na nila sa, ano, container. Pero kung sobrang laki ng furniture mo, uh, pwede mo i-, uh, i-online kung merong bibili. Kung wala talaga, i-, ano mo, meron namang basurahan na itong basurahan, meron silang mga ano, malaking basura na ito para sa mga metal, ito para mga puro kahoy, kani nga kuan, puro mga karton, mga papel, ano ba, plastic, mga separate, mga dagko kayo nga mga malaking ano, garbage, ano, imbakan ng mga mga gamit. Kung trabaho talaga ako kahit may afam kasi hindi naman lahat ng oras na sumusuporta sila sa pamilya mo, di ba? Ang kapal, ang kapal naman kung lagi siyang magbigay sa'yo. Eh, ikaw, nalibre ka na dito. Then, gusto mo pang bigyan ng suporta yung pamilya mo. Parang todo na na ba? Todo na. Ikaw na lang magtrabaho at kapag ano, bigay ka ng konti doon sa pamilya mo. Pero, hindi lahat-lahat. Mm, mag-ipon ka. Mag-ipon ka rin.
Trabaho ko dito eh, nakakapagod talaga. Yung Amazon, nagbuhat ng mga mabigat. Walang ah, arte-arte. Mabigat. May sahod. Okay yung sahod, pero mabigat na. Sarap eh. Yung konti na lang. Namiss ko kasi yung ano, pakbet. Pinakbet. Pinakabit. Ngayon lang ako nakapakpak. Pinakbet na may ano, zucchini. Masarap. Masarap yung zucchini. Parang ano siya, sikwa. Parang patula o sikwa. Ah, patula. Hmm. Ang init ngayon mga loves kasi pag August, sobrang init dito mga loves kasi parang sa atin, ano, May, dito, summer dito, ang pinakainit is ang ano, August. Sobrang init. Walang hangin. Grabe, ang sarap. <laughs> So, thank you so much mga loves na nandyan kayo nanood at nakinig sa aking mga kwento dito sa abroad, sa Germany. Isang Pinay na pangasawa ng German. Pero todo kayod pa rin para sa sa ating future, no? Hindi naman pwede na ngayon lang iniisip natin, dapat may ipon din tayo, no? For our future. Kasi pag tumanda ka na walang tumutulong sa'yo, paano na? So, yun lang po. And thank you for watching this video. Follow for more. And those, for those not yet subscribe this channel, don't forget to subscribe, likes, comments, and share. Bye-bye!